Dahil umabot ng eight hundred thousand views sa TikTok yung ginawa kong D I Y na kalan na may ihawan, kaya magluluto ako ngayon ng pansit dito sa amin sa bukid. At nilipat ko rin ng kulungan yung mga inalagaan ko na baboy, kaya tara mga bay, samahan niyo akong magsipag dito sa amin sa bukid. Magandang umaga mga bay. So bago pala tayo magluluto ng pansit mga bay, ay ayusin ko lang muna tong pinto ng kulungan ng baboy ko. Bali kakabitan ko lang sana to ng bisagra mga bay, kaso hindi tayo nakabili kaya ito lang muna yung ikakabit ko na guma. Dati pala mga bay, nung ginawa ko pa lang to na kulungan ay hindi ko to nilagyan ng pinto. Dahil kapag binibenta na kasi yung mga inalagaan ko na baboy dito sa amin sa bukid mga bay, ay tinatanggal lang namin yung dingding na kawayan. Kaya ngayon ay lalagyan ko na ng pinto para hindi na ako palagi nag-aayos ng dingding kapag binibenta na yung aking inalagaan na baboy. At hindi ko pala naipakita sa inyo yung unang pagbenta namin noong nakaraang linggo. Dahil timing din sa pagpunta ng bumibili ng baboy mga bay, ay lubat yung cellphone ko. Kaya hindi tayo nakapag-vlog nun bay, pero ikukwento ko lang sa inyo kung magkano yung ginansya ko sa pag-aalaga ng baboy ko dito sa amin sa bukid. Anim na piraso lang pala yung mga inalagaan ko na naibenta nung nakaraang linggo mga bay. At yung timbang pala hindi parehas, yung pinakamalaki umabot ng eighty-six tapos yung pinakamaliit ay umabot ng seventy-two. At sa tatlong buwan lang pala yun ng pag-aalaga ko ng mga baboy dito sa amin sa bukid mga bay. Tapos yung bili naman ng mga baboy dito sa amin sa bukid ay one seventy-five yung kilo kapag hindi lalagpas ng eighty yung timbang. Kapag lumagpas naman ng eighty yung timbang ng baboy ay one eighty per kilo yung bili nila. At yung anim na baboy pala mga bay, yung bili nila ay seventy-six thousand two hundred. Tapos binawasan lang lahat ng nagastos ng may-ari mula sa feeds, vitamins, purga at nung piglets pa sila. Kung nabawasan na nga lahat ng nagastos mga bay ay may naiwan lang na twenty-two thousand three hundred. Kaya yun na yung hinati namin ng may-ari. At sa ngayon magsisimula na naman ako mag-aalaga ng mga biik mga bay. Kaya inayos ko na naman yung kulungan ko doon malapit sa aking bahay kubo. Ito lang pala na apat yung ililipat ko doon ng mga biik mga bay dahil nagsiksikan na dito sila sa kabilang kulungan. At ito pala na kulungan mga bay, matagal to na hindi nalagyan ng baboy dahil malayo yung pinag-igiban namin ng tubig dati dito sa amin sa malapit sa kalsada. Pero sa ngayon ay may gripo na kaya nilagyan ko na naman ulit ng mga biik. Kaya kung bakit pala ililipat ko yung apat na mga biik mga bay doon malapit sa aking bahay kubo dahil bukod sa nagsiksikan dito sila sa kulungan ay mas maganda din talaga doon kasi malapit yung tubig sa kanal. Pamangkin ko pala yung naghawak ng sako dyan mga bay kaso hindi nakita ng kamera. Dalawang biik lang muna pala yung ilalagay ko dyan sa isang sako mga bay dahil medyo mabigat-bigat na at malayo din yung ating lalakarin papunta sa aking bahay kubo. At pasensya na din kayo dyan mga bay kasi medyo nanginginig yung kamay ng naghawak ng cellphone ko. Kaya pagkarating ko dito sa kulungan ay agad ko naman binuksan yung pinto na ginawa ko kanina. At nung pagkatapos ko mailagay yung dalawa kanina ay agad ko naman binalikan yung pang-apat na ilalagay ko dito sa kulungan. Dati pala ay nasabi ko naman pala sa inyo kanina na anim yung mga inalagaan ko na baboy dito sa amin sa bukid kaya sobrang nagsiksikan talaga sila dito sa kulungan na ito. Pero ngayon ay apat na lang yung ilalagay ko para hindi din maapektuhan yung tubo nila. Kaya tinalian ko lang muna ng alambre for temporary dahil hindi pa naman ako nakabili ng pantali nito. At bumalik lang muna pala ako dito sa kulungan na pinagkuhaan natin kanina ng apat na biik dahil yung dalawang biik ay ililipat ko lang dito sa kabilang kulungan para maluwag-luwag na talaga at hindi maepektuhan yung pagtubo nila.
At nung pagkatapos ko nga mailipat yung mga biik sa kulungan ay agad naman ako naghiwa dito ng karneng baboy dahil magluluto ako ngayon ng pansit dito sa amin sa bukid. At binukod ko lang pala sa paghiwa yung taba ng baboy dyan kasi gagamitin natin panggisa ng rekados mamaya. At nung pagkatapos ko nang maghiwa ay inuna ko lang paglagay yung taba ng karne ng baboy sa kawali. At nung lumabas na nga yung mantika ng taba ay agad ko naman sinunod yung paglagay ng laman ng baboy. At maiba pala tayo mga bay, umabot pala ng mahigit na eight hundred thousand views sa TikTok yung ginawa nating D I Y na kalan na may ihawan. Sa mga nagko-comment pala na hindi ko marireplyan, pasensya na po kayo dahil sa sobrang dami nyo, pero nababasa ko po lahat ng mga comments nyo bay. At sobrang na-appreciate ko po yung mga comment nyo kung taga saan kayo, kaya maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa akin mga bay. So back to the luto topic na pala tayo mga bay. Ito na pala yung ihalo natin sa ating pansit na lulutuin ko dito sa amin sa bukid. Carrots, repolyo, bagyo beans at atsa lang pala yung ihalo natin sa ating pansit na lulutuin dito sa amin sa bukid mga bay. Sinabay ko na lang pala paglagay yung sibuyas tsaka bawang, at nung nag golden brown na yung bawang ay agad ko naman nilagyan ng konting toyo. At nung pagkatapos ko mailagay yung mga panghalo ay takpan lang natin saglit, at nung kunti na lang yung toyo ay agad ko naman nilagyan ng tubig. Tapos nung kumulo na ay agad ko naman tinimplahan, nilagyan ko lang ng konting asin at siyempre konting bitsin. Di ko na lang pala nilagyan ng magic sarap to mga bay dahil hindi naman uso yung magic sarap dito sa amin sa bukid. Kaya tikman lang natin kung okay na ba yung mukha, ay di pala yung niluto ko pala dito sa amin sa bukid. Mukhang okay naman yung panglasa pero yung mukha hindi pa okay, kaya nilagay ko na agad yung bihon natin mga bay. Tapos halo-haloin lang natin hanggat mawala yung sabaw. At eto na palang niluto natin na pansit dito sa amin sa bukid mga bay. Hitsura pa lang ay sobrang matatakam ka na talaga. Kaya tara mga bay, samahan nyo kung kumain ng pansit dito sa amin sa bukid. Kaya kung nakaabot ka sa video na to bay, paki-comment naman kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang simpleng content na ito. At papalo na rin ako ng page para sa sunod ko na simpleng content na gagawin ko dito sa amin sa bukid mga bay. At habang kumakain tayo ng pansit mga bay ay biglang umulan na malakas naman dito sa amin sa bukid. Kaya hanggang dito lang muna tong video na to bay. Maraming salamat sa panonood.